1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So happy weekend sa atin lahat ng bonggang-bongga. Bilis ng araw, no? So parang kailan lang, Monday, ngayon ay Friday na. Syempre, ilang araw na lang ay katapusan na ng buwan. Are you excited, guys? Excited ka na ba sa pagpasok ng Agosto? Ako, yes! Excited ako. Syempre, bukod doon sa birthday ko, ayun. So, syempre, mag-aabang tayo ng mga pageant katulad na lang ng Miss Charm na talaga namang kaabang-abang. At saka, syempre, nandiyan din ang Miss Grand Philippines. So, yan. Kaya naman exciting ang buwan ng August para sa atin lahat. At hindi lang yon, syempre, papasok na rin ang Miss Cosmo at saka syempre Miss Aura International. Ayan ang mga aabangan natin. Pero syempre ngayon marami akong hatid sa inyo na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Syempre para sa una natin chika, Kenneth Cabungcal. Lalaban na para sa kanyang laban dito sa Man of the World. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang mag-uuwi ng corona? Well, ang masasabi ko, bongga siya. Ang ganda ng katawan niya. At hindi ako magtataka kung siya ang mananalo ngayong taon na to dito sa Man of the World. Pero syempre, marami pa rin kandidata na talagang masasabi natin palaban. Katulad na lang ni Venezuela, France, pero malakas naman ang laban ng ating pambato. Kaya ako ngayon pa lang, nako, Kenneth, congratulations na. Ang gwapo-gwapo niya na, ang yummy-yummy niya pa, diba? So, good luck kay Kenneth sa laban niya mamaya para dito sa Man of the World. So, nakakatuwa naman si Kenneth. Talaga namang all out na siya para sa kanyang laban dito sa Man of the World. So, congratulations ngayon pa lang. Feeling ko, aariba to ng bonggang-bongga. And then, ito ang sumunod na chika. Miss Planet International. Open ang kanilang franchise. So, tingin mo, Mama Sam, saan mapupunta ang franchise ng Miss Planet International?
Dito ba kay Jonas, kay Madam Stella, o kay Mr. Arnold? Well, ang masasabi ko, sana ilagay na lang to sa Binibining Pilipinas, ang Miss Planet International. Para sa akin ha, kasi nakikita ko naman maganda naman yung pageant dito sa Miss Planet at nanalo tayo dyan. At masasabi ko din na, alam mo yon, kulang kasi ang corona dito sa Binibining Pilipinas. Ano ba naman na yung ibang corona ilagay dyan sa Binibining Pilipinas? Kasi kay Jonas, ang dami-dami na. Kay Arnold, ang dami-dami na rin. Eh, di ilagay naman sa Binibining Pilipinas yung iba, <laughs> di ba? So, ako para sa akin siguro, kung talaga mag-o-open ang franchise ng Miss Planet International, so sana sa Binibining Pilipinas na lang siya mapunta. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Para Binibining Pilipinas Planet. O, di ba? So, ang bongga lang. O kaya, sana yung iba ding pageant katulad ng Miss Charm, mapunta din sa Binibining Pilipinas. Di ba dati may nabalitang ganon, mapupunta yung Miss Charm sa Binibining Pilipinas. Pero hindi na natin alam kung anong nangyari, bakit hindi na siya na-push ng bonggang-bongga. Anyway, good luck kung kanino mapupunta tong Miss Planet. For sure, ano yan, kay Arnold o kaya dito kay, ano, tawag dito, kay Jonas. So, good luck. Pero kung ako tatanungin ninyo, mas gusto ko mapunta siya sa Binibining Pilipinas. Kasi parang feeling ko mas kailangan sa Binibining Pilipinas na madagdagan ang corona. Anyway, good luck. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Annabelle McDonald. Kung sasali kaya sa Miss World Philippines, manalo kaya katulad ni Krishnah Gravidez? Ako, to be honest ha, maganda to si Annabelle McDonald. And then ako nakikita ko na pwede siya dito sa Miss World Philippines at sana sumali siya sa susunod na taon kasi kung ano man ang patunguhan ng laban ni Krishnah Gravidez sa Miss World ay, alam mo yon, masundan ng maganda at talagang patok na laban uli, di ba? At isa dyan sa mga nakikita natin si Annabelle McDonald na pwedeng-pwede talaga dito sa Miss World Philippines, di ba? So yun, so baka mag back to back tayo kung ilalaban natin yan si Annabelle McDonald eh, sa Miss Charm nga, no, first runner up eh. So tingnan natin kung susundan niya yung yapak ni Krishnah Gravidez dito sa Miss World Philippines. So sa susunod na taon, no? So sana sumali nga siya ng bonggang-bongga. At talaga naman excited ako kung sasali to si Annabelle McDonald. Pero ito mas exciting, Miss Aura Philippines, ready na para sa kanyang laban sa Miss Aura International. Ito nga ay si Isabel Santos. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang mag-uuwi ng corona ng Miss Aura International? Ngayon, ang Miss Aura Crown ay nasa Thailand, di ba? Unang nanalo dyan si From Asia ay si Miss Philippines, si Faith Garcia. Pagkatapos nasundan ng Indonesia, tapos nasundan ng Thailand. So sunod-sunod talaga na Southeast Asia ang nagwagi dito sa Miss Aura International. Parang tingin ko may laban naman itong si Isabel de los Santos dito sa Miss Aura International. Kaya lang, hindi ko siya nasisiguro na siya ang makakapag-uwi ng corona. Depende yon sa eksena niya. Kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman talaga itong si Isabel. Kung orahan din ang pag-uusapan, ay maora naman talaga. Pero syempre depende kasi parang sunod-sunod na galing na sa Asia yung corona ng Miss Aura International. Feeling ko mapupunta na naman to sa Europe o kaya sa Latin America. Depende sa sitwasyon. Medyo mahihirapan dito si Isabel Santos sa kanyang laban dito sa Miss Aura, lalo na ngayon na parang, alam mo yun, sunod-sunod na eh, galing sa Philippines, Indonesia, Thailand, for sure ibibigay naman to doon sa ibang bansa. So, tignan natin kung ano ang kahinatnan ni Isabel de los Santos dito sa laban niya sa Miss Aura International. So, I'm so excited. Pero ito, feeling excited naman, syempre, si CJ Apiasa para sa kanyang laban dito sa Miss Grand Philippines. Oh my gosh. Ako para sa akin, maganda yung mga ganyan. Yung naniniwala sila na sila ang makakapag-uwi ng coronas ng Miss Grand. Naniniwala sila na ang laban sa Miss Grand ay isang challenge. So ako para sa akin, natutuwa ako kay CJ Apiasa dahil nararamdaman niya na malakas ang laban niya dito sa Miss Grand Philippines. And then, nandoon na yung pag-asa natin na malay mo siyang makapag-uwi ng corona ng Golden Crown. Pero syempre, marami talagang pagdadaanan at pwede tayo malagay uli sa alanganin sa laban na to. But naniniwala ako sa determinasyon ni CJ Apiasa. Dream come true din kung mananalo siya ng Miss Grand Philippines para sa kanya. Kasi nung dati lumaban siya sa Binibining Pilipinas, eto na talaga yung hinihit niyang corona, yung Miss Grand. Pero hindi siya nagtagumpay doon hanggang sa nagpunta na nga siya dito sa Miss Universe Philippines. At ngayon, nagbabalik siya dito sa Miss Grand na talaga mismo para subukan sungkitin ang Golden Crown. But ako para sa akin, laban lang. At parang feeling ko naman kaya to ni CJ Apiasa. At tignan natin kung ano ang mangyayari at kung siya na nga ba ang tatanghaling Miss Grand Philippines ng ating bansa. At eto pa, speaking of Miss Grand, usap-usapan din ngayon sa social media na si Gabby Basiano ay isa sa mga Nag-a-apply ngayon dito para sa maging Miss Grand candidates, Miss Grand Philippines candidates. Nako, iba din ang eksena neto, iba din ang arriba neto. Talagang medyo nakaka-excite din para dito kay Gabby Basiano. Alam naman natin si Gabby Basiano, hindi lang siya matangkad, talagang beautiful face pa. At tingin ko malakas din yung laban niya kung lalaban siya ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So usap-usapan nga sa social media na si Gabby Basiano ay isa sa mga lalaban nga dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to at nakaka-excite yan. So tignan natin kung ano ang patutunguhan ni Gabby at saka ni CJ Apiasa kung silang dalawa ang magtatapat dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Talagang paingay ng paingay ang Miss Grand Philippines, no? Kasi nga sa mga nagpapasukang kandidata. Punta naman tayo sa Miss Universe. So ito nga, si Frankie Russell ng New Zealand ay alanganin nga para makalaban dito sa Miss Universe ngayong taon na to. Dahil nga sa mga naglalabasang chika na maaari daw madisqualified itong pambato ng New Zealand dito sa Miss Universe ngayong taon na to. Dahil nga doon sa mga video at saka sa pagpasok niya sa Viva Max. So, di ba? So, ako naman, ang sinagot ko naman dyan, eh di sana noon pa kinalkal na talaga <laughs> yung mga eksena nito. Tapos, for sure, alam naman nila na may mga ganitong trabaho itong si Frankie Russell at alam nila na siguro naman pumasok to sa Viva Max. So, bakit ngayon parang gulat na gulat at parang i-disqualified? So, ako para sa akin ha, sana mabigyan siya ng chance dahil syempre pangarap niya rin naman talaga makalaban ng Miss Universe. So, kung ano ba naman yung makarating siya sa Miss Universe, di ba? So, ako naniniwala ako makakalaban pa rin to. So, laban lang, Frankie Russell. Ayun nga lang, sana next time sa mga national director, dapat chine-check talaga nila ng maigi yung girls na kung ito ba ay may mga ganitong history. And then, mas maganda siguro i-negotiate na muna nila dun mismo sa organization kung okay ba to, pwede ba to. Kaysa naman yung in-appoint na ninyo si girl, kinoronahan na ninyo, napamalita na sa buong mundo, pagkatapos biglang isang araw, pak, ay disqualified pala. So, unfair kasi doon na, alam niyo yung feeling na na-excite ka, tapos biglang bukas makalawa, bigla kang babawian. So, I hope na sana maiwasan natin yung mga ganitong bagay kasi syempre iba kasi yung impact, no, ng emosyon, di ba? Kapag mental health na yung kalaban mo dito, ay nako, wala kang magagawa. So para sa akin, sana maiwasan yung mga ganitong bagay. So yan, sana i-check na muna nila bago nila i-announce, i-appoint para walang nagiging problema.
So, ako para sa akin, mas maganda na, alam mo yon, na bigyan pa rin nila sana ng chance na makalaban si Frankie doon sa Miss Universe. Diba? So, yun, good luck kay Frankie. At para naman sa sumunod natin, chika. So, since nalalapit na nga ang Miss Grand Philippines at kamakailan na Miss Grand International ay medyo nagkaroon ng konting problema ang ating national director at saka syempre yung owner ng Miss Grand International. Ang tanong, syempre, nakita naman natin si Mr. Nawat na lumilibot siya sa bawat event ng Miss Grand National Pageant sa iba't ibang bansa. So ngayon, ang tanong dyan, iisnabin kaya ni Mr. Nawat ang Pilipinas ngayong taon na to? So yan. So kung pupunta ba sila o hindi? So yan yung mga aabangan natin kasi dahil nga sa insidente nangyari sa pag-walk out ng Team Philippines dito sa Miss Grand International nung nakaraang taon, ngayon ba ay okay na nga ba ang ating organization at saka ang honor ng Miss Grand International? So ngayon nakikita ko na very professional sila. Ayan, so si Mr. Arnold Go ang Miss Grand, and then si Mr. Nawat wala tayong naririnig sa kanya ngayon na pupunta ako see you Philippines. So, di ba? So, ngayon taon na to, so aabangan natin kung ito bang si Mr. Nawat ay pupuntahan niya ang Miss Grand Philippines after na feeling niya na nabastos siya <laughs> noon nakaraang pageant nila. So, yon. So, ako naman para sa akin ha, I hope na sana makarating pa rin si Mr. Nawat dito sa Miss Grand Philippines. Kasi para dito, wino-welcome niya ng bonggang-bongga yung magiging kandidata natin sa Miss Grand. Past is past. Sabi ng ganon, di ba? Tapos na yan at sana magsimula uli ng tama. O, di ba? So, yon. And then, ako naniniwala naman ako na si Mr. Nawat naman ay very welcome sa kanya si Miss Philippines. Kasi parang feeling ko kapag hindi niya pinuntahan si Philippines, pero nakarating siya ng Japan, nakarating siya ng Myanmar, nakarating ng Cambodia, nakarating ng Laos, nakarating ng Venezuela, nakarating ng kung saan-saan pa, Peru, saan-saan pang abroad, di ba? Europe pa nga, napuntahan pa nila. Ano ba naman yung bisitahin din nila yung Miss Grand Philippines? Kasi parang dito, doon mo mararamdaman na wino-welcome niya ang mga bagong candidates ng Miss Grand Philippines at wino-welcome niya ng bonggang-bongga kung sino yung mananalo. Kaya ako, aabangan ko kung ito ba si Mr. Nawat ay iisnabin niya ba ang Miss Grand Philippines or pupuntahan niya ng bonggang-bongga para i-welcome kung sino ang magiging winner natin. Kasi kapag hindi siya pumunta dyan, parang O sige, may representative lang tayo pero hindi natin alam kung anong tumatakbo sa utak niya. So ako, mas gusto ko pumunta siya para at least, di ba, bongga, <laughs> di ba? So, yun. So, I hope na sana pumunta si Mr. Nawat kasi ngayon parang feeling ko, wala akong naririnig sa kanya na "See you Philippines." Dati kasi may mga pa-excite siyang ganyan na "Hello Philippines, mabuhay," di ba? So ngayon, parang tahimik siya. So ngayon, ang naiisip ko, iisnabin niya ba ang Philippines ngayon? Or hindi niya ba pupuntahan ang Miss Grand Philippines? So yan yung mga abangan natin. Kasi kung saan-saan siya nagpuntang bansa para lang umattend. Kagagaling lang niya last na sa Japan nga. So ngayon, tignan natin kung mag-hello Philippines siya. So yan, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!